Alam mo ba na bago pa man tayo pinaniwala sa mga halimaw ng ibang bansa, may sarili na tayong mga nilalang na kinatatakutan at iginagalang? Ito ang mga misteryosong nilalang ng mitolohiyang Pilipino, mga kwentong ipinamana ng ating mga ninuno na buhay pa rin hanggang ngayon. Ang pinakatanyag sa lahat, aswang. Isang nilalang na nag-aanyong normal sa umaga, pero sa gabi nagiging halimaw, naghahanap ng biktima. Karaniwang iniuugnay sa mga buntis, sanggol, at mga natutulog. Sabi nila, maririnig mo ito sa bubong, parang ibong may pakpak. Pero kung lumalakas ang tunog, ibig sabihin ay papalayo siya. At kung tahimik na, nasa paligid na siya. Sa kabilang dako naman, may mga nilalang na hindi halimaw, kundi tagapangalaga ng kalikasan, ang diwata at engkanto. Sila'y naninirahan sa bundok, ilog at punong kahoy. Kilala silang maganda, makapangyarihan, ngunit madaling magalit kapag nasaktan ang kanilang tirahan. Kaya't sinasabi ng matatanda, magpaalam ka muna bago pumasok sa gubat. Baka may naninirahang hindi mo nakikita. Isa pang kilalang nilalang ay ang kapre, isang dambuhalang lalaki na may maitim na balat, mabalahibo, at mahilig manigarilyo ng malaking tabako. Sinasabing nakatira ito sa matataas na puno, lalo na sa balete. Hindi raw ito nananakit, pero mahilig manggulo. Pinapaikot ka sa gubat, ginagawa kang ligaw. Kung minsan napagkakamalan siyang multo, pero siya'y mas matanda pa sa alamat ng mga Kastila. Hindi rin mawawala ang tikbalang, kalahating tao, kalahating kabayo. Matangkad, mabilis, at kadalasang nakikita sa gitna ng daan o sa bundok. Sabi ng iba, kaya nitong kontrolin ang isipan mo at gawing ligaw ang landas mo. Para makontrol mo siya, kailangan mong kunin ang isa sa kanyang mga puting buhok mula sa kanyang ulo at huwag mong bibitawan.
Kaklose ng aswang pero mas masahol pa, ang manananggal. Isang nilalang na kayang paghiwalayin ang kanyang katawan at lumipad gamit ang pakpak na parang paniki. Ang itaas na bahagi ang lumilipad at nagtatago sa bubong, naghahanap ng biktima. Para hindi ito makabalik sa kanyang katawan, dapat budburan ng asin o bawang ang naiwan nitong kalahati. Marami sa mga nilalang na ito ay maaaring katang-isip lamang. Ngunit ang mga alamat at kwento ay bahagi ng ating kultura at kasaysayan. Ipinapakita nito ang takot, paniniwala, at imahinasyon ng ating mga ninuno. Ito rin ay babala na igalang ang kalikasan, pakinggan ang matatanda, at huwag kalimutan ang ating pinagmulan. Gusto mo pa bang makilala ang iba pang nilalang ng ating alamat? Mag-subscribe na sa PHFactVault, i-like ang video, at i-hit ang bell para sa susunod nating kwento. Hanggang sa muli, huwag mong kalimutang baka may nakatingin sa likod mo.